Lakas ng Sumba guys oh.
Yo, what's up mga kasir to this video guys. Ayan na nga, naisipan kong gumawa ng bagong Sumba para sa ating Batman kite mga Lodi. Kasi napansin ko napakaganda ng panahon ngayon at maganda yung hangin natin mga Lodi. Kaya ayan, gagawa tayo ng bagong Sumba para sa ating Batman kite mga Lodi. Kasi uh, yung dating Sumba kasi ng ating Batman kite eh naalbor din mga Lodi. So palagi naalbor or nahihingi yung Sumba natin mga Lodi kasi malakas daw yung tunog. At ito na nga, gumagawa na nga ako ng bagong Sumba mga Lodi. Ayan, kinakayos ko na yung kawayan para sa gagawin nating Sumba mga Lodi. So syempre ayan, so mabusisi rin yung ginawa ko mga Lodi. So tamang tama lang yung pagka-bend mga Lodi, at kailangan din medyo may ganit din yung pagbe-bend para sa ating Sumba na gagawin mga Lodi. So ayan nga, sinisipat ko mga Lodi kung tama ba yung kinakayas ko, at yung mga bawat dulo niyan mga Lodi, yun yung papanipisin natin, papaliitin natin para syempre uh, magkasya yung ating lock na gagamitin mga Lodi. So ayan na nga yung aking aso si Camaro mga Lodi. So ayan, medyo matanda na rin si Camaro. At uh, ito na nga, ayan, sinisipat ko na at uh, sinusubukan ko ng i-bend siya guys kung okay na ba yung ating nakayas. At medyo okay naman na siya at medyo okay na yung hulma niya. So parang ano lang din siya, parang uh, arrow lang din yung gagawin natin. So ganyan lang din, hindi naman masyadong ganun ka uh, daming ano, daming uh, pa-curve na gagawin natin. So talagang saktong-sakto lang. So four feet nga pala yung ginamit kong kawayan para sa Sumba na gagamitin. At ayan na nga, ginagawa ko naman yung panglak natin mga Lodi. So kawayan din yan mga Lodi. So madali lang kumuha din yan ng panglak. At ayan na nga, so, syempre binubutasan ko na siya at sinukat ko rin dun sa magkabilang dulo nung kawayan na kinayos natin mga Lodi. So ganyan lang din yung pagbubutas niyan mga Lodi. Kailangan nyo ng matulis na itak or uh, kutsilyo mga Lodi para mabutas nyo. At syempre kailangan nyo rin nito nung lagari na pang ano na pangbakal para smooth yung inyong paglalagari. So ayan na nga, nagawa ko na magkabilaan yung panglak natin. At syempre gagamit tayo ng ano ng plastic bottle mga Lodi. So alam niyo na kung anong brand yan mga Lodi. Basta ganyang uri ng plastic bottle mga Lodi. So alam niyo na din yan at hindi ko na rin babanggitin yung brand yan mga Lodi. Talagang napakatibay yan talagang ginagawa ko. At ayan na nga, uh, sinukat na natin yun yung ating nagupit para doon sa kawayan natin na gagamitin. At ayan na nga, gagamitan lang natin siya ng bubog mga Lodi. So sinisipat ko kung alin ba yan yung matalim na part at doon ko kinakayas. At syempre kailangan natin ng basahan mga Lodi para makayas natin. So kakayasin mo yung plastic bottle na nagupit natin mga Lodi, yung parang string, at hanggang numipis ng numipis siya mga Lodi. At yung mga sobra-sobra din syempre gugupitin natin mga Lodi. At ayan na nga, pinanipis ko na siya ng pinanipis mga Lodi nung matapos ko ng igupit. At ayan na nga, nung napansin kong medyo okay na at tamang-tama na yung pagkanipis niya. So ikakabit na natin siya sa Ating uh, kawayan mga lodi. So ayan guys, so, syempre nititest sound check natin yan mga lodi. At ayan na nga guys, so ayan oh. At medyo si medyo kinayos ko pa rin ng konti dahil medyo paublong yung uh, pagkaka-bend ng ating kawayan. At okay na siya, nakayos ko na siya mga lodi. Tetestingin na natin siya at sound check na natin siya. So ayan na nga mga lodi, ayan na sound check na natin siya at uh, malakas talaga kahit hindi ko naman siya iswing ng sobrang lakas mga lodi. At syempre nilinisan ko na rin yung mga nakayas ko para maipatong ko yung Batman kite natin mga lodi at para maikabit ko na rin yung Sumba na bagong gawa natin mga lodi. At syempre para matest flight na natin yung ating Batman kite at namiss ko talaga magpalipad. So ito na guys, susubukan na natin yung bagong Sumba ni Batman kite guys. So yan. So mapapalipad ulit natin siya guys. So ayan. So palipadin natin siya mamaya-maya pag uh, meron tayong mga kasama guys na magtatalang nito mga lodi. So ito na yung kanyang Sumba oh. Yung kanyang Sumba. four feet yan. <laughs> Yan oh. Laki. So ayan guys, mamaya paliparin natin siya. Maganda yung hangin guys. Ayan oh, medyo may hangin. Ayan oh, medyo may hangin guys. So yan, makapagpalipad tayo mamaya. Palipad ko na guys dahil uh, ang kasama ko lang ay si Princess. Hello baby. Siya lang yung nagtalang, so hindi natin na videoan guys yung paglipad.
Hello?
So ito na oh. Lakas ng Sumba guys oh.
Ito na lang pa doon.
Grabe. Lakas ng hangin sa taas guys oh. Mababa lang yung lipad niyan. Mga lodi oh. Ayos ah. Ayan, so,
Ito Sumba.
guys, tama nga yung hinala ko guys na kapag nagpalipad na ako ng saranggola guys, meron na rin magpapalipad ng saranggola. So meron ako nakita guys, may nagpalipad ayun oh.
Ito.
Ayun mga lodi, lodi oh. Ayun oh. Ay nawala. Ayan, ayun siya guys, oh. Ayan siya guys oh. Ipakita natin.
Pa, Philip.
Ayan guys, meron nagpapalipad guys oh. Ang laki niyan. Ayan oh, ang laki. So tama nga hinala ko, kapag may nagpalipad ako, may magpapalipad din guys. So ito yung sa atin guys, oh, ayun oh. Grabe. Tayo guys oh.
Fight yung Sumba. Ito.
Ayun sa atin ang tayo.
Ito oh. Duman. Pao. May susumba oh.
Ayan guys oh.
Ito.
Oo nga, nagpalipad ulit.
Ayan, may nagpalipad guys oh. So ayun guys oh. Meron nagpalipad ng Sumba dun guys oh, ng saranggola. So ayun siya guys, oh, ayan oh. Ayan ah, tinatatas niya pa. Guys, nung nakita yung ating Sumba din, yung saranggola natin lumilipad. So yan oh. Ay, tumat nagtatago siya. Nawala. So ito yung sa atin guys, ayan. Tinali ko lang siya doon. Ayan oh. So ito yung sa atin oh. Hindi ko na makita. Yan. Tayog ng lipad din guys. So hayaan ko muna siya dyan. So itatali ko lang siya dito guys. So ayan oh. Ayun ang tali niya. So ito yung tali niya guys. So lapitan lang muna natin. So iiwan ko lang siya dito hanggang mamaya. Para lumipad lang siya ng lumipad. So ito guys oh. Napakaliit lang ng ano niya. forty size lang to guys. So forty lang sa six feet. Ayun yung ating ano. Napakatayo guys. So malakas yung hangin ngayon guys. So dyan lang siya. So uwi na kami ni Princess. Princess! So mamaya guys, ibibidyoan ko yan guys doon sa bahay. So kitang kita naman yan doon sa bahay guys. Sa bahay guys. Nandito na kami sa bahay. So papakita na natin yung saranggola natin guys. So ang lakas ng Sumba guys. So ayun oh. Sa tapat lang ng bahay namin guys. Ayan oh. So ayan siya guys. Asa na? Parang nawala. So ayan siya guys. So ayan oh. Tayog mga lodi ano. Ang tayo guys. At meron din nagpapalipad guys. Ayun oh. Zoom natin. Ayun oh. Yung isa nagpapalipad guys oh. Ayos. So andito kami sa bahay guys. So rinig na rin yung Sumba dito oh. Grabe ano. Lakas ng Sumba. Asa na? Ayun. Kita ko rin. Grabe, lakas. Ganda ng panahon ngayon kasi. Kaya ganyan. Guys, it's ano. Anong oras na ba? Time check natin is ano. Uh, five thirty-five p m So medyo madilim na siya guys. So ibaba natin yung saranggola natin guys. So ayan pa, lumilipad pa siya. Hindi natin siya pwedeng pagabihin guys dahil andito lang siya sa baka paglaruan siya. So ito na.
Malakas pa yung hangin guys sa taas. So ibababa na natin siya. So ayun oh. So, ayun pa siya guys oh. Taas. Yun. Kaya medyo may kiling talaga siya. Pero madali lang naman ayusin yan. So iusog ko lang yung sumba niya pakanan para umokay ng lipad niya. So okay lang. Madali lang naman na yan. So ang lakas ng hangin pa oh. Ganit pa din.
So ayan na nga mga Lodi, so ibababa na natin yung ating Batman kite mga Lodi kasi malapit na mag, ano, mag six P M yan mga Lodi. So medyo madilim na talaga. Ayan na nga, dinali-dali ko na siyang uh, binaba mga Lodi para uh, mas mabilis ko na siyang mapulon yung tansi na ginamit natin mga Lodi. So ayan na nga guys, so talagang binilisan ko talaga yung pagbaba ng ating saranggola mga Lodi. At iningatan ko din yung ano, yung tansi para hindi siya mabuhol mga Lodi kasi mahirap na kapag nabuhol yan, hindi natin makukuha yan. Malamang kinaumagahan na natin makuha yan at baka disgrasya pang mangyari sa ating tansi at magupit natin. Kaya ganyan, nagpapalipat-lipat ng pwesto para syempre tansi natin hindi magbuhol-buhol. At ayan na nga guys, nakuha ko na yung ating uh, Batman kite mga Lodi. At ilalapag ko lang siya dyan mga Lodi at umpisahan ko nang ipulon yung ating uh, tansi mga Lodi. So ayan na nga guys.
Natin guys. So ito na yung saranggola natin guys. So ayan. Medyo gabi na.
So kung, na, so kung nakaabot kayo dito sa aking video mga Lodi, so subscribe niyo yung aking YouTube channel at syempre papalo na rin yung aking Facebook page at ang aking TikTok account. So maraming maraming salamat guys.
So yun, bye bye guys. Maraming maraming salamat guys.
Bye bye.
So